Hello mga kabrod, mga kabrod, tara. Mamingwi tayo. Tingnan natin kung marami tayong mahuhuli. <laughs> Mambibisugo tayo o kahit ano mang mahuli natin. Dami natin oh. Sana mayroon tayong mahuling pampulutan, pangulam at pambenta bukas sa palengke.
Hindi, meron akong kanya isda.
Oh.
Huli na, nandyan oh.
Saan na?
Nandyan sa aqua, nasa yung...
Nasa pispan?
Okay kayo! Bisugo daw dito, bisugo. Bili na? Tama yan, natakbo pa eh.
Oh, mamaya niyo, baka sumabit kayo yung ano niya. Sabit yan. Isang.
Okay, may oras na tayong unang huli mga kabrod, mga kabrod, oh.
Babalik ulit natin at
So, maliit.
Mahilap.
<laughs> Mahilap.
Pati, babalik, wag. Di na pwede.
Pagkain baga to. Pulutan to eh. Yung sa ano,
Diba?
Tanggalin mo yan, yan, oh, yan.
Hindi, hindi yan.
May laman to.
Ay, tanggalin mo laman. Kabila ang laman yan.
Pwede kaya.
Tanggalin mo.
Ang dami. Baka ito'y kamag-anak na naman oh.
Wala.
Kinaila naman daw eh kay Bernard.
Huwag mo pakinggan. Kamay lang ang kanya, hindi na ubo.
Ay, kamag-anak na.
May kamag-anak pa rin.
Dalawa. Dalawa.
<laughs> Dalawa oh. <laughs> Yeah, mga kabrod, mga ex-abroad, dalawa oh.
Ipalata ko.
Oh.
Kamag-anak na naman. Ay, klase.
Ayan naman oh. <laughs> Pwede na yan, pwede na yan.
May edad.
Parehas din. Alam mo,
Dito na natin lagay yan. Okay yan. Oh. Pag napuno natin ito ating lalagay ito, eh, pwede na.
Hindi na ano,
Malapit lang tayo sa tabi. Ayan, oh, tabi oh.
Ay, bagay yung
Kaya walang dapat ipangamba ha.
Na yun, oh.
Huwag kayong mangangamba at malapit sa tabi.
Yan ba yung ano tawag yan?
Panghut.
Panghut.
Yung baga kami nagpunta nila Rizal.
Meron na naman tayong huli. Isa ang pangalan na nababanggit. Tutoy B-Boy.
Wala ka na si ba doon sa mga...
Wala pa nga eh.
Oh, hindi. Ay, huwag ako kayo dyan masyado magpisan. Baka tayo tumaob.
Oo, oh, baka tayo tumaob.
Kaklase na naman ito. Oh, kaklase.
Hoy, kaklase pa rin.
Ay, kaklase nga. Ay, pala. Isang kulay.
Medyo malaki-laki.
Ito, oh.
Pero ito, mas, yan yung mga ganyang isda masarap ginatan.
Maliliit.
Pag To, angatan mo ng, tikalan mo ng kalahating di pa lang.
Oo, sarap yan. Ayan ang mga kalaban ni B-Boy, oh. Wala. Kahit pa
Ginagawa pa, oh. Nakoy, taligi ang huhulihin ko nito.
Matulog ka na muna, B-Boy. Para bigyan mo partida itong mga ito.
Lutang yata yung ano ko. Ba't napunta na sa malayo?
Agos.
Ah, dala agos.
Dito ka sa kabila mag-arya.
Yan na, oh. Nilaglag ko na.
Ay, nakadali din, oh.
Kayo lang ha. Nandun ako. Oh.
Hop, paano na yung dalawa sa likod?
Hindi pala lalubog, kaya pala.
Lagyan mo ng ano.
Ano yan, may isa pang kawilo yun.
Hingga.
Okay.
Iuhuli ko ito. Oh, ha?
Oo.
Laki. 1 kilo eh.
Na, taka na.
Walang pain.
Tingnan natin dito.
Kain na naman.
Magaan.
Tingnan natin. Uy, meron nga oh. Ganun na naman.
Kaklase yan eh. Isang team.
Oh, isang team. Isang team pala yung <laughs> huhulihin mo na yan.
Doon, sa kabila.
Nakadali.
Oh, di, mababanggit ang pangalan mo nito.
Ang American Fishman.
Likod natin yan, Kuya Beer.
Nakadali.
Hindi naman masabi dito.
Ito naman hindi na pwede ibalik at patay na itong isdang ito eh.
May pa.
Hawak mo lang yan ha.
Bote na lang, mayroon na naman.
Pero,
Sa tagal-tagal ng panahon, aba, aba. Yun ang magandang isda oh, masarap yan.
Kay Bibang lang talaga.
Maming.
Anong isda ito?
Seven color, rainbow. Roy Jibib.
Maming.
Maming pa rin to?
Pero seven color.
Ah, pa yan. Tawag dito. Kasama ng luro.
Dito man sila. Pagsigang.
Hindi ka na, matulog ka na dyan.
Ayos, medyo malaki-laki yan ah.
Maimbaw yata.
Ay, nga.
Ano, mali pa tayo?
Okay.
Wala. Kasa dito.
Wala din yung seven color.
Okay.
Maliliit ang isda.
At eto na mga ka-abroad, pagkatapos ng 3 oras na pamimingwit, eto na ang ating nakuhang isda. Oy, gaganda oh.
Oh, may tampal ano to?
Tampal, tampal pipi.
<laughs> Akin na to tampal pipi.
Oh, mga husuhos.
Dalag.
Masarap yan.
Lagi dito.
Yan mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad ang aming nakuha sa aming pamamalakaya. Salamat pala sa may-ari ng bangka, saka doon sa ating kapitan.
Na nagpiloto ng ating bangka. And sa ulitin, maraming salamat. And Happy New Year ulit sa lahat. Abot pa naman. Signing off from Looban Beach. Bye-bye!